Update po tayo mga kayari. Natapos na po yung binarnisan natin dito. Oh. Katatapos lang. Nag first coating kasi ako kaninang umaga. Tapos binalikan ko ngayong alas kwatro. Ayan. Okay na daw sabi ng may-ari, hindi na ulit papatungan. Pero first coating lang po ito. Hindi pa po ito na second coating, pero okay na daw. Ganda na daw. Gandahan na sila, hindi kagaya nung una. Sabagay maganda rin kasi clear ito. Maliwanag na maliwanag oh. Yan, tatatlo lang po ito. Ayan, katatapos lang. Kintab na rin. Pero mas maganda sana kung ma-second coating pa ito. Kasi isang litro lang yung na-apply dito sa tatlong upuan na to. Isang mahaba. Ito po yung ginamit ko. Yung Nippon na clear gloss. Ayan. Madalas po ito yung ginagamit ko kasi ito yung pinakamaganda.
Ang ah.
Oh, ayan po yung may-ari. Oh. Kaway ka mo, nantay.
Ang kamanunay na.
Sali ka sa vlog.
Naka, nakahawak ako ng notebook.
<laughs>
Sabi ni Tita, saan daw ako pupunta? Mag-aaral. Mag-aaral daw ako.
Oh. Ayan. Yan po yung may-ari. Ito, pati likod niya, napahiran. Ayan. At least bumalik na sa original na kulay. Kasi dati, ang pangit na tingnan kasi natuklap-tuklap, nagkatuklap-tuklap na yung ano, yung barnis sa sobrang tagal na. Kaya kinuskos ko na lahat, kinuskos. Tinuklap ko talaga yung dating barnis kasi pag pinatungan mo yung dating barnis, tapos mag-apply ka ng bagong barnis, eh hindi mo alam kung anong brand yung ginamit doon. May tendency kasing ano, kukulubot. Kaya niliha ko talaga yan. Tinanggal ko yung dating barnis niya.
Bago ko in-apply ng Nippon brand na clear gloss. Yan. Ayaw kasi ni, ni auntie nung may mga kulay-kulay pa. Gusto niya yung clear lang. Yan. Maganda na rin. Ah, makintab na rin, oh. Oh, at least maganda na. Ayun po siya. Ay, idamay ko nga pala to. Itong sliding gate niya. Ako po yung gumawa nito. Ayan. Nung nakaraang taon lang po ko ginawa ito, pati itong ano niya, yung bubong niya, ako po gumawa niya. Halos ako po yung nagme-maintain dito sa bahay niya. Ay, sige, hanggang dito na lang. Sana huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, share, paki-click na rin notification bell para ma-update po kayo pag may bago tayong upload. Salamat!